Napaka-sweet nga ni sir dahil siya mismo yung na-order ng cakes para sa kanyang partner. Pang ilang order niya na talaga to.
Ner. Na
Natutuwa nga ako kapag lalaki yung na-order ng cakes para sa kanilang loved one. Kasi bihira lang yung mga ganun, 'di ba? Madalas kasi talagang na-order ay mga babae.
E.
Mapapasana all ka kapag ganun, no?
Hi.
C C, for today's video, gagawa nga tayo ng Valorant character in bento. Bali, ang request nga ni sir is yung may mata, ilong at bibig.
Okay. Beg.
Ginarap ko na rin kasi gusto kong subukan kung kaya ko. Kasi sabi ko nga sa inyo, sanay lang ako sa vector.
Ba.
Yung walang mata, ilong at bibig.
Tor.
As in shape lang ng mukha at ng katawan. Or kung may mata naman, yung dots lang at smile.
Tawan.
Ilang oras ko rin talaga tong ginawa kasi nag-focus talaga ako sa details ng mata at medyo nahirapan talaga ako sa part na yan pero kinaya naman.
Smiley. Bibig. Siguro
Siguro kung mga ganito yung character, kaya ko pa siguro kahit papano. Pero kung portrait mismo ng tao, parang hindi ko nakakayanin yung ganun.
Pero
Masyado na kasing mahirap yon at mas ma-detailed.
masyado
Dito pa nga lang medyo nahirapan na ako, eh dun pa kaya.
pa.
Pero thank God talaga sa talent na binigay niya sa akin kasi kinakaya ko.
Kaya
Yung gamit ko nga dyan pang drawing, walang iba kundi buttercream.
ko. M.
Then sa mga color na ginamit ko para ma-achieve yung blue-gray na hair, gumamit lang ako ng konting blue food color at hinaluan ko lang ng konting violet food color.
Hair.
Then sa damit naman, blue food color din, tapos mas marami na yung violet food color.
Color. Color.
Nilagyan ko na rin pala to off-cam ng Valorant logo sa body ng cake kahit hindi masyadong kita dahil yun ang request ni sir.
Ko. Sir.
Basta request ni customer, gagawin natin hanggat kaya. Syempre, hindi mawawala dyan ang Djhorlicious logo. And finally, ito na ang finished product at kung nagustuhan nyo nga yung bento cake na to, parate na lang one to ten.
And
Thank you so much for watching. Babush!